Okay, Tatay Ben, uh, may update po tayo doon sa sinasabi nga namin na nakikipag-coordinate kay Commander patungkol doon sa uh, pinsan niya na si Jestoni Alarcon. Kamag-anak nga talaga ni Jestoni. So ito kumpirmado na talaga, wala nang doubt ito, wala nang duda, kamag-anak niya talaga. Talaga sila, walang duda, walang labis, walang kulang, talagang magkamag-anak sila, kumpirmado yan. Tay, anong pakiramdam mo? Tatanungin kita at uh, napanood ka ng ni Jestoni.
Oo.
Anong pakiramdam mo? Napanood ka niya?
Magaan pa rin.
Maganda sa pakiramdam. Alright, magandang hapon sa mga manonood natin. Ngayon po ay alas kwatro na ng hapon, pero ayan, nandito pa rin kami ni Rans. Welcome back nga po pala dito sa channel na ito ni Commander ni Marcos. At meron siyang ipinapasuyo na naman sa atin patungkol dito kay Tatay Ben para nang sa ganun mabisita din natin, kasi total tayo kasi yung lag, araw, halos lagi bumibisita sa kanya. Napapalapit na rin sa atin si Tatay Ben talaga. Kaya ayun, kasama ko si Rans T V, may dala-dala siya dyan sa likod. At ngayon pa lang tumitila yung ulan, kaya ngayon pa lang kami nakaalis doon kina Tatay Doro dahil nagdala din kami doon ng panghanda. Alright, so mabuti na lang. At ito, tinan nyo, medyo lumiwaliwanag yung langit. Oh, ganda-ganda. Ang hirap talaga kumilos mga kabayan kapag sobra pong ulan. Mas maigi na nga lang sana kung mainit. May putik na dadaanan dito. Dapat pala pinasok natin yung motor. Ba't kasi nagtigil ako dun? <laughs> Nawala siguro sa isip ko na pasok nga pala yung motor dito. Kaya mo na. Para hindi na rin marugado dito yung motor kasi bugbog dito yung motor pag pumapasok. Bukod sa sobrang rough road, ay lubog yung gulong niya sa mga putik dito. Yung service nga po natin sa totoo lang, eh, ano na, antik na po yung, <laughs> yung mga putik na nakakapit doon sa motor. Kasi nga, paano mo naman lilinisan, kinabukasan ganito na naman ulit. Kaya, tsaka ano, kapos na sa oras kapag umuwi kami. Ayan, lubog dito. Kapag dinadaan ko dito yung motor, lubog dyan, medyo nahihirapan mag-ahon. Di kagaya paglakad. Oh. Ikaw, Rans, paano ka?
Pachilas mo na.
Ah, sige. Sana, andito si Tatay Ben para ano sa ganun na eh, makausap natin. Ha? Yun ang magandang tanong, ano? Kung nandito. Kasi baka mamaya naglako. Pero,
Anong araw ngayon?
hindi ko sigurado kung anong araw ngayon.
Biyernes.
Biyernes yata. Pero hindi maglalako yun. Maulan.
Mm.
Almost two weeks na na ganito po ang panahon dito. Walang tigil. Mamaya ulan na naman yan sigurado. Magbilang lang tayo ng mga thirty minutes. <laughs> Ulan na ulit yan.
Kada thirty minutes ang pahinga ng ulan.
Every thirty minutes lang ang pahinga niyan. Break time yun ay. <laughs> Break time yun ng ulan.
Ah, sige lang. Ay, lakadan niyo muna kayo.
<laughs> Oh, may motor dito ah. Hmm. May nakaparadang motor dito kay Tatay Ben. Oh, may tao dito. May Tatay Ben oh. Tatay Ben! Tatay Ben! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Okay.
Saan ka pupunta?
Manood.
Ha?
Manood.
Manunood! Ang aga naman!
Mamaya pa kumain.
Okay. Ano yan? Dala-dala mong yan.
Kumot.
Doon ka matutulog. Kanino ka makikitulog?
Pag ano, pag ano, maulan, di ako matulog.
Saan ka nakikitulog dyan? Kanino?
Doon sa
Saan?
unahan ni Carlo.
Kaano-ano mo yun?
Makuhan ko yun. Ah, relative.
Kaibigan.
Kaibigan lang.
Okay. Tapos doon ka na nakikinood, makikitulog ka. <laughs> Ay, si Tatay Ben ah. Sana ganito lahat ng pinapanooran.
Hmm.
Oh, pinanood ka na, pinatulog ka pa.
Ba- baka pakainin pa yun doon.
Baka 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 pakain pa yon.
Ah.
Pakain ka pa doon. Pati pagkain? O ba?
Ba?
<laughs> Ha?
Eh, Ah.
Meron pa, ay gra.
Binigyan ako kahapon, bigas.
Ha?
Ano, yung ayuda, ayuda, bigas.
Ah, kahapon. O, nakita ko si Tatay Ben kahapon, nagdala ka doon sa sentro.
Oo.
Yung dala mo, bigas yon.
So, bigas yun, limang kilo.
O, ang dami mo ng bigas. Ang dami mo ng bigas.
Galing kay Kuan,
Kanino galing?
sa plaza.
Hmm, okay. So, binigyan pala ng uh, regalo, papasko.
Regalo, papasko yun.
Hmm, kaya pala may dala-dala ka kahapon. O, gamit mo na yung jacket ah.
Pati yan, oh. Pati yun, oh, kumot, kasama.
Alin, yung kumot. Kasama. Ga- gamit mo na yung jacket, sakto sa'yo? O, maliit.
Sabi siya, mali, maliit.
Sakto lang. Maliit. Akala ko kasi sakto lang.
Ayos na yan. Oh.
Okay lang yan. At least may panlabang ka sa lamig. Ano, tay? Hmm. O nga pala, tay. May pinapabigay sa'yo si misis, panghanda mo daw sa Pasko. Ha? Oh, mayroon dyan pang salad, spaghetti.
Meron pa ba na dyan? Meron pa man?
May spaghetti ka dyan, wala?
Ha?
Spaghetti. Wala.
Nano?
May spaghetti ka dyan, wala?
Kasi
Spaghetti. Meron ka dyan, wala? O meron dito, pwedeng lutuin. Ha? Tapos salad, pwede kang gumawa ng salad, ganyan. Pwede kang magluto ng pansit, bihon. May mga pangrekado na sa loob.
ah, bihon, meron pa ko dyan bihon.
Ah, okay. Tapos meron na ditong inumin. May inumin na dito, ha?
Adi aga ko, di ko masabayan, bagong taon, iba.
Oh, pwede naman. Ano?
Hmm.
Hmm, pwede yun. Sa bagong taon naman yung iba. Ano? Ilagay natin sa loob mo, tay. Sa loob ng bahay mo. Pasok natin. Baka mawala. Hmm. Eh, may mga inumin na dyan si Tatay Ben na drinks, kumbaga, para sa uh, Pasko.
Kalap ko bukas, sabi ko sa'yo, Sabado.
Ha? Ah, may lakad kami bukas, tay. Hmm, alis kami bukas. Hmm. I-open na, i-open lang ni Tatay Ben yung bahay niya at uh, maipasok natin itong ano na ito. Mga panghanda niya na pinadala ni Commander. Hmm.
Isang lock ng
Maganda lock mo, tatay, ah. Oh, ang ganda pa ng lagayan niya ng susi. Isang ka pa, oh.
katali.
Nakatali sa <laughs> hindi mawawala.
<laughs>
Ano ba, tatay? Oh. Galing. Mahusay ka talaga, Tatay Ben.
Pati yung tatay binano.
Ang talino ka talaga, Tatay Ben. Hmm, mamaya may ibabalita pa tayo kay Tatay Ben na uh, hindi ko alam kung uh, ikatutuwa niya. Oh. Mapasok na yan. Huwag na natin kalasin siguro, ano? Basta nandyan, mga pangsalad yan. Tapos, uh, kompleto na. Dalawang spaghetti, dalawang kilo ng spaghetti. Uh, pansit bihon. Ay, mga panglahok, pangrekado, nandyan na. Sige, pasok mo na lang. Huwag na natin uh, kalasin. Medyo mabigat kasi gawa ng drinks. Tapos yung mga lata ng ano, yung sa...
Kakain mo ko
Oh, di mo kaya. Bigat. Bigat yan, tay. Mm.
O, sasasara mo na ulit.
Lilipat, lilipat ko doon, iba, puno, baka kainin po sa
O, sige. Ikaw bahala.
pansit.
O, sige. Hmm.
Yun na, ayos na.
Nasaan na yung isa mong... A- Tay Ben, nasaan na yung isang aso na kulay itim?
Itim, nandyan.
Buhay pa? Ah, buhay pa.
Buhay pa. Nandyan, no? Kinakain ko.
<laughs> Buhay pa.
Binibilangan na namin yun ay.
Ayan, diretso na yun.
Binibilangan ko na kasi yung araw nun. Buhay pa pala.
Busog-busog.
Ah,
Busog-busog. Tatay Ben, kagabi saan ka natulog?
Ha?
Saan ka po natulog kagabi?
Dito.
Dito. Ngayon ka lang doon makikitulog.
No.
Sino nag-offer sa iyo na matulog doon? Sino nagsabi sa iyong matulog ka doon?
Ayaw mga kwan.
Yung kaibigan mo. Hindi naman ikaw ang nagsabi. Hmm, ang babait naman nila.
Napit-bait yun.
Ang babait ano kasi pinapanood na si tatay. Pinapatulog, pinapakain. Baka kinakantahan ka pa bago matulog.
Ah, ha?
Kinakantahan ka pa bago matulog.
Lakad na ba?
<laughs> Aba, <laughs> napaka...
sarap buhay yan.
<laughs> Tay, parang mas maganda yatang doon ka na tumira.
Pakilala mo kami doon sa kaibigan mo.
Ipa ipakilala mo nga kami dyan, tatay, sa kaibigan mo. Ha?
Ha?
Mamaya ipakilala mo kami sa kaibigan mo. Doon na rin kami makikitira. Pwede kami doon. Hindi kami pwede.
Ah, kayo?
Pwede.
Pwede.
Pwede. <laughs> Okay, Tatay Ben.
Kaya, ah, kaya baga, Ruel?
Kay Ruel. Ay, kay Ruel. Oo, doon. Yung mga,
Mm.
Anol?
yung mga naglalaba dito.
Ah, okay.
Oo, sa naglabada.
Yung mga nakikilaba dito pala sa uh, munting bubon dito ni tatay.
Mm. Mm.
Sa balon. Yung pala yung pinapanooran niya. Okay, mababait nga naman. Ano, tatay? Mm. Ah, pati pala to suot na ni tatay, oh.
Mm.
Wala ka nasusuotin sa Pasko.
Pati yung short yata.
May dala man ako baro, teacher, tatlo,
Ay, hindi yan.
Ah, okay.
apat. Kasamahan.
May baon ka.
Kami na.
Sarado ka na titira talaga.
Parang doon ka natitira, ah. <laughs> Ha, tatay? Parang plano mong doon na tumira, ah.
<laughs>
Dali na natin gamit mo doon. Ano?
Hindi.
Pwede. <laughs> Aba, gusto rin talaga ni Tatay Ben. Hmm.
Pwede daw ay.
Okay, Tatay Ben, may babalita ako sa'yo. Okay, Tatay Ben, uh, may update po tayo doon sa sinasabi nga namin na nakikipag-coordinate kay Commander patungkol doon sa uh, pinsan niya na si Jestoni Alarcon. Okay, Tatay Ben, yung pong sinasabi mong kamag-anak mo, yung natitira niyong kamag-anak doon sa Bicol, nagtanong daw siya kung kilala kayo. Ang kilala daw nila, yung mga kapatid mo na mas panganay sa iyo. Sino po ang mas panganay sa iyo?
Ah, mapatay naman ang papanganay mo. Ah, ah, yung kwan.
Patay na. Yung panganay mo na kapatid.
Ah, patay na.
Okay. So yun daw yata ang pinakang inabot ng mga kamag-anakan na pinsan din ni Tatay Ben na nasa Bicol. Siya, yun yung kilala. Pero si Tatay Ben hindi masyadong pamilyar. Siguro sobrang liit pa o wala pa nun si Tatay Ben siguro kasi mas panganay nga yung nakikilala nila. Pero yung nanay mo daw, kilala ng mga nasa Bicol na kamag-anakan nyo na talagang kamag-anak nga talaga ni Jestoni. So ito kumpirmado na talaga. Wala nang doubt ito, wala nang duda, kamag-anak niya talaga. So ang inatay lang namin na sagot at pinatanungan namin kung ano yung, baka sabi namin, baka naman pwedeng uh, bigyan si tatay ng kaunting opportunity kung ano yung pwede nilang maibigay. At uh, yun naman ang inaantay naming update kung ano yung magiging sagot. Pero patungkol doon sa nagkakaroon tayo, kasi hindi, sabihin ko na yung totoo, nagkakaroon din ako ng konting doubt kung talagang totoo ba na uh, kamag-anak ni Tatay Ben si Jestoni Alarcon. Kasi syempre, baka mamaya eh, kumbaga eh, uh, same apelyido lang, ganyan, kasi maraming ganyan. Pero ngayon, kumpirmado talaga na magkamag-anak nga talaga sila. Walang duda, walang labis, walang kulang, talagang magkamag-anak sila, kumpirmado yan. Ang, ang ano lang doon, hindi si Tatay Ben kilala kasi nga may mas panganay sa kanya na kapatid at yun yung kilala nung uh, mga kamag-anak din ni Jestoni doon sa Bicol at hindi lang pamilyar sa kanya si tatay. Pero yung mama niya, nakapinsan ng mama ni Jestoni, ay kilalang kilala.
Hmm.
Kilalang kilala pala talaga. Ano? Hmm, sabi nga, hindi daw akalain na uh, may buhay pa doon sa mga anak. Pati nga sa Tatay Ben, hindi nila alam. Akala nga nila, ang naging anak lang daw ay dalawa yata yung sinasabi. Parang ganun, dalawa yung naging anak. Pero ilang kayo magkakapatid, tay?
Siyam kami.
Oh, tamo. At ibig sabihin, napakatagal ng panahon.
Apat lang kami matira.
Oh, napakatagal ng panahon. Ibig sabihin, yung panganay, ibig sabihin, matagal ng panahon, hindi na nila alam na nagkaroon pa ng maraming supling yung mama nila dito sa bayan na ng Capalonga siguro yun. Kaya, ayan, hindi pamilyar sa kanila. Pero yun, at least, ngayon ay talagang ano na, kumbaga eh, masaya kami na ah, nakita din si tatay ni Jestoni na nakita yung video at sinasabi nga na talagang uh, na nagpatunay ay mga kamag-anak nila sa Bicol na talagang ito ay kamag-anak din. Okay, at uh, pinanood din kasi yung video doon ipinasa. At hindi ko alam, siguro, hindi natin alam kung ang feelings ng mga kamag-anak niya doon ay naging masaya din o natuwa din dahil may ay yung tita nila ay may anak pa pala na nabubuhay ngayon, di ba? Malay natin kasi matatanda na rin daw yun yung mga kamag-anak nila sa Bicol. Halos ganito na rin kay Tatay Ben o mas matanda pa yung iba. Kasi siguro nanatiling buhay pa lang pa rin hanggang sa ngayon kahit na mas maedad sa kanya. Parang kaedadan siguro nung kapatid ni Tatay Ben na ano. Ano, ano ang mas panganay sa iyo? Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki.
Tapos babae.
Okay.
Yung padalwa, sunod, anda boy pa.
Oh, yun nga sinasabi ko. Tama, yung dalawa na magkasunod, yun yung kilala.
Dalawang lalaki, dalawang babae, yun ay natira.
Hmm, yun nga, tumpak. Tama nga, yung sinasabi nila, eh, tama din sa kwento ni tatay. Dalawa yung kilala nung mga kamag-anak nila doon. Ibig sabihin yung panganay at yung sumunod sa panganay. Tapos sila, simula siguro kay tatay kung sino man sumunod doon na pangatlo, the rest yun, hindi na nila kilala, hindi na nila alam. Okay, malay natin one day, hindi natin alam, may bumisita na lang dito kay tatay na kamag-anak niya galing sa Bicol. O, hindi natin alam, biglain na lang si Tatay Ben dito. Malay natin si Jestoni pa ang bumisita dito. Tapos biglain na lang si Tatay Ben ditong kunin o bigyan ng oportunidad sa sa kung saan man lugar sila nakatira, di ba? Malaking ano din talaga, parte din ang nagagampanan ng social media na sa pamamagitan talaga nito ay nahahanap kung alin-alin man yung mga uh, nawalay sa iyo o hindi mo nakilala o uh, matagal ng panahon mong hindi nakikita. Sa pamamagitan ng social media ay nakikita mo ulit na buhay pa pala yung ganito, si ganyan, buhay pa pala. So yun, laking bagay talaga. Okay, Tatay Ben, ngayon ay paano, pupunta ka na ba doon? Sasama, sasa, sabay ka na sa amin. Ha? Okay, sara mo na pong bahay mo kung isasara mo. Hmm. Ay, tatanungin muna kita. Um, ngayon natutuwa kami tay, ha, na talagang sinagot nila na kamag-anak ka daw pala talaga.
Oo, pa, ano talaga.
So, totoo pala talaga.
Ay, yung, yung, nandyan, ala, maalar ko dyan.
Yung mga Alarcon dyan, ganun din kamag-anakan din.
Pa, pamangkin ko na yan.
Hmm, hindi lang pala si Tatay Ben po ang kamag-anak niyo dito, pati pala mga taga dito din ay talagang napadpad lang talaga sila dito.
Gusto niya, sumama siya, tuturo ko sa nila, alar ko dyan.
Hmm, okay.
Pamangkin, si Sarito, pamangkin ko na yan, Sarito. Nasa Manila, Sarito.
Hmm. Okay, napadpad lang talaga sila dito siguro. At uh, dati siguro doon sa pinang sa mismong kung saan sila pinisa ay talagang ano, uh, doon sila magkakakilala kung nandoon sila. Sakat napadpad nga sila dito kaya ayun.
Si, si Kuan, Pardo, pa, pila ko yan, Pardo, Pardo. Kaya artista baga na, Pardo.
Mga oo, pinsanin mo din 'yon.
Hmm. Saka yung Castillo.
Hmm. Grabe. Ang ano ni tatay, ang swerte pala talaga sana kung ano.
Saka kuan si, ano, Beltran, Beltran, Beltran.
Sino? Sino 'yun?
At yung abogado sa Naga.
Ah, kamag-anak mo rin.
Tuhin ko lang yun.
Tiyuhin mo. Hmm. Dahil mong kamag-anak tatay na nakaluwag sa buhay, ano? Hmm.
Oo, na Castillo.
Tay, anong pakiramdam mo? Tatanungin kita at uh, napanood ka ng ni Jestoni.
Oo.
Anong pakiramdam mo? Napanood ka niya?
Maka,
Maganda sa pakiramdam. Ah, ayos ah. Masaya si Tatay Ben. Oh, napanood ka. Dati siyang pinapanood mo, ngayon ikaw nang pinapanood niya. <laughs> Di ba?
<laughs> La, la, lagi ko napanood yan.
Oh. Oh, lagi mo siya dating pinapanood. Ngayon ikaw na napanood niya. Di ba?
Yeah, manood lagi. <laughs> Ganyan lang kami.
Hmm.
Mm, ganti lang ano.
Gantihan lang ano. Oh, oh sige tay, sara mo ng bahay mo at sabay ka na sa amin. Para may kasabay si Tatay Ben palabas dito sa bahay niya. At sinisecure niya yan. Bawat binibigay natin, sinisecure niya.
Mamaya ilipat ko muna.
Oh, sige po, ikaw bahala tay.
I, i, ilipat ko sa ibang karton.
Oh, palabas na kami ni na Tatay Ben. Kasama na namin siya para na sa ganun ay hindi naman. Oh, mabigat ba yan? Ako na magdadala.
Ay, magaan, magaan.
Ha?
Kumot.
Ako mo. Oh, sige. Kung kaya mo naman, edi ikaw na. Hmm. Tay Ben, kapag po minsan inaabot ka dito ng gabi, hindi ka natatakot dito sa daan?
May marandaan dito pa.
Hindi ka natatakot dito?
Araw-gabi na dito.
Grabe si Tatay Ben, lakas po ng loob ano. Kasi siguro ako kung...
Asawa ko, ang aso mo.
Ha?
Bukawin mo. Ako, bukawin ko na lang.
Sinasama mo ang aso mo. Hmm, kasi kung ako matatanungin mga bayan eh, sobrang liblib kasi.
Pinagalitan ko, hindi na yan, sabi ko.
Ha?
Yung aso, pinagalitan ko, natigil.
Ay, kapag, ibig sabihin isinasama mo sila kapag gabi.
Hmm.
Tapos kasabay mo rin sila papasok dito. Grabe. Kawawa si Tatay Ben po sa location. Pero wala man tayong magawa kasi nga, ito yung gusto niya kasi may trabaho din daw siya dito. Yung pagbabantay nga ng niyog, may bayad din siya na nakukuha. Kaya gusto niya dito. Pero sa akin lang, medyo liblib talaga para sa mag-isa. Para sa mag-solo na tao.
Ito na yata.
Ha?
Ito uno, twenty-one bukas.
Oo po tay, twenty-one na po bukas. Ayan, umuulan na naman tay. O, paano? Didiretso ba tayo? Sisilong tayo. Wala na yata tayong masisilungan.
Ah, tulog ko tayo dyan.
Tara, tay. Silong muna tayo dito. Mayroon ditong kubo-kubo.
Dito, dito, dito.
Saan ang daan, tay? Dito. Halika, tay. Umulan. Grabe, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ah, magantay lang tayo ng thirty minutes at <laughs> uulan. O, di ba di ako nagkamali? Sabi ko nga, oh, ayan oh. Sabi ko sa inyo, thirty minutes lang papalipasin yan. Oh, umulan na naman ng malakas. Eh, grabe talaga, oh.
Kanino po ito, tatay? Kanino ito?
Akin pa dito.
Sa'yo rin ito? Aba,
Ay,
Dami mo ba?
ang dami mo naman bahay.
pero ito, ito. Pare pa ito, inayos natin ito, ito na lang.
Ang dami mong bahay, tay.
Ay, yung kuwan ko, yung, yung palaki ko, ay, wala na rito, nasa Cavite na.
Sino nagpagawa nito? May palaki ka baga? May pinalaki ka?
Oo. Oo, kumbaga Bicol, lalaki.
Babae, lalaki? O ano nangyari sa pinalaki mo?
Kuwan daw, yung kasama niya, kasamahan niya, ano, kuwan na,
Adik.
Ay, ganun. Napariwara, napariwara.
payat na, pati, payat,
Galing ni Tatay Ben, may palaki, may palaki ka pala, tatay, ano?
payat na pati, payat na. Oo.
Di namin to alam, ah. Ang galing naman ni Tatay Ben, napakabait talagang tao nito. Si siya nagpagawa nito? Siya nagpagawa nito?
Siya, ay, kuwan,
Pinagawa mo para sa kanya dapat?
di, o, ano, sila kuwan niya,
Hmm, pinagawa niya. Oh, hindi lang naituloy mga kabayan, oh, bahay. Oh, kaya pala itong nadadaanan namin ito ay ano, ah, akala ko may magbabahay din dito, pero kay Tatay Ben din pala ito. May palaki pala siya kaso napariwara na daw. Hmm, bakit umalis yung palaki mo? Tay,
ah, kuwan,
hindi kayo nagkasundo?
pina, pina, pinalayas ko, ay, mga sabungo ka manok,
Bakit?
Oo.
pina, pinabili sa tabag,
Anong ginawa, tay?
binabili, yung sabungin ko, oo, bilisan niya, kaya doon ako nakakuan.
Yung mga manok mo, ibinenta niya. Ay, grabe naman yan.
Sabi ko, magsabi ka.
At saka palaki mo na nga siya.
Oo, oo.
Ganun pa igaganti sa'yo. Minsan po talaga mga kabayan, oh, kung, ali, kung sino yung taong
Ako, lalasita ka ka na, sabi ko, yung ginagawa mo kalikuhan,
hmm, tinan mo na. Minsan kung sino yung tinulungan mo talaga, minsan siya pa yung tutuklaw sa'yo pagdating sa huli. Hmm. Kagaya nitong kay Tatay Ben, pinalaki niya pala pero siya pa yung ginawa ng di maganda.
hindi maganda.
Simula ilang taon mo yun inalagaan?
Para matagal na.
Okay, dito na kami ni Tatay Ben sa labas. At uh, kakatigil pa lang ng ulan. Grabe oh. Tay Ben, saan banda yung tutulugan mo? Saan banda? Saan banda yung tutulugan mo? Saan sila, saan yung bahay?
Ah, doon sa unahan.
Saan? Malayo pa?
Sa, doon sa,
Saan? Yung dinadaanan namin?
oo, dinadaanan. Mamaya, isa, dalawa, tatlo.
Oh, sabay ka na lang sa...
Apat na bahay.
Ayun yata sila oh.
Apat bahay.
Ah, hindi. Okay.
Susunod sa, sa apat bahay. Sunod.
Okay, tara.
Oo.
Tara, tatay. Sakay ka na.
Pasakay na natin si Tatay Ben dito kay Rans para ano, makasabay na doon papunta sa pupuntahan niya. Okay, pasakay na natin si Tatay Ben.
Ha? Masayaw ba?
May mga nabati kay Tatay. Siyaw, siyaw, siyaw. <laughs> Sige na, Tatay, sakay ka na doon kay Rans.
Oo, yan.
Mm. Oh. Mga kaibigan ni Tatay Ben, mga kaibigan mo sila.
Oo, mga kaibigan sila.
Ah, punta ka na doon, Tay, sakay ka na kay Rans. Punta na tayo doon sa tutulugan ni Tatay Ben, hatid natin siya. Kaysa maglalakad pa po si Tatay Ben. Tinan nyo, lalakarin natin. Di ba yung nilakad natin mula sa loob. Tapos ito pang nilalakad ni Tatay Ben na to, papunta doon sa pinanunuoran niya. Ah, putik nga lang. Alright, ito yung sinasabi ni Tatay Ben na madalas na nagbabaha dito. Kasi nga, ayan, dagat na yan dyan. So hampas dito ang alon. Kaya sabi niya, mas maganda pa daw yung pwesto niya. Kita nyo kanina, di ba, tama ako. Sabi ko, thirty minutes lang. Eh, uulan na naman yun. O, tamang-tama kasi nag-cut pa kami kanina ng video kasi nga may mga inaasikaso si Tatay Ben dun sa kwarto niya, sa loob ng bahay niya. Eh, sa tansya ko siguro may mga thirty minutes talaga yun. Grabe, putik oh. Tignan nyo yung nilalakad ni Tatay Ben oh, yung binabiyahe namin. Patungo daw ito dun sa pinanunuoran niya na bahay. Ngayon, nagsinya si Tatay Ben, malapit na daw. Ah, ito na yata. Ah, dito na. Okay. Ayan, dito na nga. O, paano tayo, Ben? Punta na kami, ha?
Pag, pag maganda ang panahon, maaari ako. Pag hindi maulan, matulog.
May kitulog ka na lang. O, sige, sabihin mo salamat sa kanila, ha? At uh, pinapatuloy ka nila.
Maraming salamat.
Okay po, tay. God bless, tay. Merry Christmas!
Thank you.
<laughs> Sige, tara na. Biyahe na rin tayo. At uh, marami-rami pa rin tayo dito madadaanan ng mga uh, putik na halos lubog din talaga ang motorsiklo. Ayan. Kita nyo yan? Oh, grabe. Dito lang pala yung sinasabi niya mga kabayan sa mismong dinadaanan namin ni Rans. Ay, sorry. Oh, lalim. Oh, grabe. Huh. Sapa.